Hello guys! Welcome back to my YouTube channel!
Sabi ko nga sa kanila na I know before tayo pupunta sa game bukas, marami at maraming mangyayaring hindi maganda. So yun nga, prepare namin yung sarili namin and kahit naman ano pang gawin namin, tama o mali, meron at meron pa rin masasabi yung bawat isa. So sabi ko, kapit lang po sa isa't isa, kaya natin to.
Until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag mo naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pakipindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Bye!